Dumipensa ang pamilya ni Kim Aspero ang tatlong batang sinunog ng kanilang ina na si Joyce. Ayon sa kanila, matagal na nilang sinubukang kumbinsihin si Joyce at ang kanyang pamilya ni Joyce na magpatingin siya sa doktor. Ngunit tumanggi ang mga ito dahil ayaw nilang matawag na baliw. Sinabi ng pamangkin ni Kim Aspero na ginawa na nila ang lahat para matulungan si Joyce. Ngunit hindi ito tinanggap ng kanyang pamilya. Ayon pa sa kanya, masakit ang nangyari at sana'y may nagawa sila para hindi humantong sa trahedya. Nakiusap din sila na tigilan na ng ibang tao ang paninisi at masasakit na salita, lalo na't hindi nila alam ang buong pangyayari. Sagot ng pamangkin ni Kim Aspero sa isang netizen. Yes, kinausap na ni Tito noon ang parents niya, na need magpa-check up pero ayaw ng parents niya and siya mismo. Na hindi naman daw sila baliw, pero yun na nga, mataas pride ni tita, ayaw niya na tinutulungan sila. Hindi kasi alam ng mga tao yung mga ginagawa namin para sa kanya. Wala na tayong dapat sisihin kasi nangyari na eh, but yun na nga, hindi mawawala sa isip nyo. At isip namin na sana may nagawa kami para di umabot sa ganito. Ang samin lang sana di na nagsasalita ng masama at masakit yung ibang tao na wala namang alam. Also, wala ka doon para sabihin sa amin yung dapat namin gawin, kasi alam naman namin na nagawa namin yung part namin eh, sila yung sadyang nagpapakalayo. Thank you sa pakikiramay, Yumi. Ayon naman sa isang kamag-anak ni Kim Aspero. Kung alam mo lang kung paano kami magbigay support sa kanya, only that siya talaga mismo ang may ayaw na tulungan siya. Samantala, kasya ba ang 2,500 piso panggastos isang linggo may third anak yung asawa niya pulis may babae pa daw? Kasya ang 2,500 piso sa isang linggo para sa isang pamilya na may tatlo anak kung sobrang tipid at maingat sa paggastos, pero talagang kapos ito sa maraming sitwasyon, lalo na kung walang dagdag na suporta galing sa asawa. Ang pambababae ng mister ay isang napakasakit at sensitibong isyu. Kung may pag-asa pang ayusin, maaari kayong mag-seek ng counseling o therapy, mag-asawa o personal. Kung hindi naligtas ang emosyonal o pisikal mong kalagayan, maaaring kailangan mo ng magdesisyon kung mananatili o lalayo. Alagaan ang sarili. Huwag hayaang kainin ka ng sakit at galit. Mahalaga ang self-care, lalo na sa emosyonal mong kalagayan. Maghanap ng suporta mula sa pamilya, kaibigan, o isang professional counselor.
Ouch! Sakit naman. Mata naman ngayon. Ano ba?
Ano? Da.